Actress na si Maine Mendoza jaw drop sa ginawa ng kanyang mga kaibigan na si Maja Salvador at M J Lastimosa. Nakuhanan ang jaw-dropping reaction ng actress, host na si Maine Mendoza sa maagang birthday surprise ng mga kaibigang Maja Salvador at Mary Jean Lastimosa. Love you, caption ni Maja sa Instagram post. Ipagdiriwang ni Maine ang kanyang ika twenty-eight birthday sa March three. Halika at panoorin natin ang video.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday!